Now, ipagpalagay natin may mali do sa paggamit ng pondo. Okay? Eh, ang nakikita ko doon, may ibang pamamaraan eh, na kung saan, kung ang interes ng sino man ay protektahan ang pera ng taong bayan, bakit si Vice President Duterte lamang? Ay meron dyan ang pondo, bilyon-bilyon eh. Gusto ba nilang sabihin na ina-assume nila na itong bilyong-bilyong pondo ng taong bayan ay naa- nagagamit ng iba ng maayos? Ako, hindi naman ako manghuhula, boss. <laughs> Hindi ako maniniwala. So, my point is, dapat, especially kapag elected official ka, ang titingnan mo yung interes ng taong bayan, hindi yung interes kung saan ka makikinabang. For me, hindi.